Yun, good morning ano, isang magandang umaga sa atin lahat ano, at panibago tayong content. So nag-order kami ng Elise ano, na 11 3 1/4 by 8 by 5 8 ano. So umorder kami, nakarating na ngayon. So ito ang ano to sa Cebu to ano. Sa Cebu kay galing to kay si Ma'am Rachel ang nag-send ng parcel natin ano. Complete address Samosa, Tabugon, Cebu. So ang price ito ay 3,800 no, sa dalawang Elise. <clears throat> So ito ano, lagay ko na rin sa screen natin yung cellphone number nila. So hindi pa natin hubusan ito no. Tingnan natin kung maganda yung kanilang paggawa ng Elise ano. So ang alam ko lang gagawa sila ng Elise na sa pangarera no. So ang contact number nila ay 0939 509 7415. So ito po siya. Ito po siya no. So edit ko lang ano, baliktad yung pag ng pangalan niya. Tapos buksan natin. Hindi natin sirain yung ano, yung kanilang pangalan. So ilagay ko rin yung pangalan ng gumawa ng Elise ano. Dahil meron siyang page. So ilalagay ko yung kanyang Facebook page ano sa screen din. Kung sakali gusto niyong umorder, so pwede kayong umorder sa kanya. So ito po siya. Balik rin ko lang ano sa pag-edit ano. Ito ay 2 pieces 5/8 by 3 1/4 by 11 round. So bilog. Bilog daw no, tingnan natin. Bilog. Kuha tayong pangbiyak. Ito hindi natin gagamitin sa pangkarera no. Hindi natin ito ikakabit kay Mantra na 20 HP na 1,200 RPM at saka Lusaki na Mantra na 2,200 RPM ano. Hindi natin siya ikakabit. So maganda yung pagkakabalot niya ano, makapal. Walang tuklap. So ito siya no. Maganda oh, nyor. Nyor. Oh, maganda. Ito siya no. Ito siya. Hindi natin ito gagamitin sa pangkarera no. Panghanap buhay ito. Oh.
Wala dito ano, 3 4 3 4.
Ay, pasok pa dito ng ano, eh. Ito pala ito butas.
5/8 ito eh.
Ha?
5/8. Oh, 5/8. So ito yung isa, no? Ito. Ang laki ng kamay, ano? 5/8 3 1/4 by 11. Tapos testing na lang ano sa mga bangka pag kalma siguro baka next year. Pag kumalma o baka pag makasilip ang kalma, no. Maganda yung puno. Maganda yung puwit niya, oh. Maganda yung puwit. Masyado ano?
Ang haba na rin.
3 1/4. Ano se?
Ayan ang ganun. Ayan. Ayan ah.
Ang ganda pa ng pasok ng talim.
Ayan oh.
Ngayon, may ano pa, no?
Nipis ng ano.
Maganda yung ano, maganda yung pagka ano niya, pagka gitna niya.
Makapal pa yun ang nandit.
Ha?
Kapal.
Ano?
Makapal na. Makapal, oh. Ay, si Ote ng harangan. So ito yung ating Elise, ano? Pang mantra natin na mga D20.
Hindi na. Ano, tres?
3 1/4.
Oh, tres ko.
3 1/4 yan. 3 1/4. Pati nga na metro. <clears throat> Sukatin natin ano kung eksakto yung pagkakagawa ni Kuya ng Elise, ano. Pero maganda talaga. Maganda yung pagkakadali niya, no. So parang legit siya na ano, o legit talaga. Legit naman, parang may pagka black type yung pagkakagawa.
Ito.
3 1/4 yan.
Yung otro.
Oh, 1/4, 3 1/4 yan. Oh, 3 1/4 ito. Oh, tama din. 3 1/4, 3 1/4 yan eh. Oh.
Ba't din eksakto din?
Ha?
Eksakto.
3 1/4 lang yan eh. Oh. Tama din.
250, 200 pala yun.
Paras man din. Oh. Konti lang, oh. Konti lang, konti. 3 1/4. Ano gusto mo? <clears throat>
Yung parehong siya.
Tamang
Ha?
Parehong siya.
Oo. Ganda ng pagkakabig ng talim niya.
bangsa madadala si German.
Ganda ng kabig ng talim, ha? Mas magandang kabig na nga. Magandang kabig ng talim niyan. <clears throat> Ano? Mas magandang kabig ng talim niyan. Isa din eh.
Ah, mas maganda pa yung isa na yan.
Ah, dapay re. Sa'yo.
Okay.
Mas malaki ang tulak na eh.
Malaking
Maganda, malaki ng kabig na rin.
Malaki ang tulak niya, no?
tulakan.
Oo.
Malaking maisipin.
Malaki daw ito yung ano na eh. 3/4 dapat ang butas na ito.
Malaking tulakan. Malaki ang tulakan. Malaki ang tulakan. Malaki ang tulakan.
Diyos mo kilo.
Ay, siya, nabali ka yan. Hindi mo kaya sukat yan.
Malaking tulakan.
Ito pag bilang mo.
Malaki
Ano siya?
Ano siya yan? Ganun sukat yan.
Pero ang sukat dito talaga sukat niya.
ng tulakan. Para malaki
Kaya yung pag ginagawa dito na sukat nila. Oh. Kaya parehas na ano. This image lang.
Alam dito. Malaking tulakan. Malaki. Bayan, bulaklak. Chu, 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 chu. Bye-bye.
Ay, ito, no, maganda yung pagkakagawa ni Kuya, no. So, ilagay ko yung pangalan niya. Hindi ko matandaan yung pangalan niya, no. Ilagay natin. Ito yung pangalan niya, eh. Hindi pala dito. Sa Facebook. Alis sa'yo. Ito pa natin Elise, dalawa. Dalawang black type. Kung nakakamali ng black type to. Na 11, 5/8 by 3 1/4. Ito po, ano. Sa'yo.